Yo, what's up guys? Welcome back dito po sa Denrica DoyTV Sports. Well, ang ating pag-uusapan kasi ay ito, ang bakbakang T N T at San Miguel. Okay. Uh, paano tinalo ng San Miguel ito pong T N T sa Game three? Okay. At mga pa-shoutout. Alright, so deep analysis po ito <laughs> ng DoyTV. Ha. Bago po yan, ay magpapasalamat muna si DoyTV sa inyo ha. Mga subscribers at followers po ng channel na ito, maraming salamat po. Sa mga hindi pa po, nako, ang dami po nag-subscribe sa content natin noong nakaraan. Okay? So, uh, mga taga San Miguel ba kayo? Mga taga T N T ba kayo? Abay, mag-comment na kayo. Okay? Sa mga hindi pa, aba, subscribe na guys. Napag-iiwanan na kayo. Okay? I promise, this is a fully entertaining content at walang halong fake news. Okay? Iko-correct ko pa yung mga lumalabas na mga fake news dyan. Alrighty. So, dito na po tayo sa ating gustong pag-usapan. Ano po? Unahin na po muna natin muna. Isingit natin itong Barangay Ginebra. Na ang dami po na naman naglilipana na naman, no, ng mga trade-trade daw. Yung iba, ikinukubli nila, ha? Sa mga, ano, mga pa-etchos-etchos nila na mga, ano, mga parang fantasy trade, ganon. Okay? Yun daw po yung mga fan, ano, uh, popular demand, yung mga ganon, yung corny, no? Well, di na kayo na, ano, nakontento, no? Okay, sa bagay, alam naman natin na mga ano lang naman yan, clickbaits lang naman yan, no? Dinadawit nila yung Ginebra para po magkaroon sila ng views. Pero, naku naman <laughs> guys, nasa Boracay po ngayon ng mga player. <laughs> Hindi, joke lang. Well, wala pong trade, no? Okay, so, tsaka yung mga ganyang klase ng mga trade proposal na yan, guys, no? Okay, uh, antayin na lang po natin, okay? Para hindi po kayo umasa, okay? Yung mga magbabalita po niyan, guys, huwag kayong maniniwala, no? Kasi gawa-gawa lang po nila yan, okay? So, yan po ang mababalitaan nyo sa DoyTV Sports. Dito na po tayo sa ating gustong pag-usapan. Paano po tinalo ng San Miguel ito pong ano, T N T? Dahil po yan sa ano, sa super layup. <laughs> Nerwell. <laughs> De, joke lang. Well, nakita nyo naman guys, kung titignan nyo yung scoring, no? Fajardo, unahin na natin San Miguel, thirty-three points. Okay, Ross fifteen. Okay? So dito pa lang eh, alam na this, no? Okay? Si Cruz may thirteen, Perez twelve. Ilan po ang nagdo-double digit dito? Di po ba? Trollano ten. Okay? Sa kabila naman, pinangunahan ng dalawa. No? Okay, sabi ko naman sa inyo, si Pugoy Oftana, okay? Nasaan? Nasaan si ano? Hinahanap ko si ano, parang wala dito. Heading ato ten points. Alright.
Uh, Ganuelas Rosser three. Di ba? Aurin zero. Heruela zero. Ano ba yan? So, yan po, makikita talaga dito, no? Ganun din naman dito sa San Miguel. Si, Te, si Teng, two lang. Biruin mo, last game, may ten points. Ngayon, two lang. Chongson, itlog. Okay? So, well, kasi nga po, nandyan si Chris Ross, no? Kaya yung uh, time neto ni Chongson po, eh, ano, uh, nako-consume, no? Yung time slot niya dapat, eh, na kay Ross. So, okay lang yun. Understandable yan. So, points in the paint po, malaki ang San Miguel, no? Hindi na po natin kailangan i-memorize yan. Dahil nga po, talaga pong wala pong makabantay dito kay Junmar, ano po. At uh, kahit ano pa pong arte, no? <laughs> Yung iba, nag, ano pa eh, kunwari, ano sila eh. Dapat dun, tinatawagan na ng ano eh, ng flopping eh, no? Kasi nga naman, eh, sa height niya po talaga, eh, mahirap pong pigilan yan. So, yan po ang uh, advantage talaga, sinasabi ko sa inyo, na San Miguel, no? At di lang po yan, no? Katulad po ng mga sinasabi natin sa pre-game analysis natin, no? Okay? Mga predictions natin. Alam po talaga ni Leo Austria, eh, no? Na kaya nakalagay dyan, diskarte ni Leo Austria. Alam niya kung kailan niya bubuha, bubunutin yung player, eh, no? Talagang binabasa niya yung sitwasyon. Tulad nito ni, ano, di ba? Instant score kagad yung ginawa. Ito si Jericho Rosales. Este si ano ba yan? Kalimutan ko. Chris Rosales. O, di ba? Ang dami pong celebrity ng San Miguel, no? May Joel Cruz. <laughs> May Jericho Rosales. <laughs> Hindi, joke lang. Okay lang. T N T naman po kasi meron naman po silang ano, legendary Heruela. <laughs> So, yun po, no? Well, ang gusto ko pa po idagdag dito, guys, no? Para sa akin, malaking bagay po yung nangyari nung game one, no? Dahil po, ano eh, gigil po eh, no? May halo pong gigil ang laro ng San Miguel. Tignan nyo po ang discrepancy, guys, no? Ng kanilang game one at sa game two at game three. Di po ba? Talaga pong gigil, guys, eh, no? Kaya kung ano man po nangyari dyan, ano po, de, nako. <laughs> Ewan ko, basta mahirap na lang. <laughs> Ayoko na po magsalita, pero um, talaga pong yun ang ating napansin, na iba po talaga ang laruan ng San Miguel. Talaga po ngayon, nakita niyo po talaga yung mga players nila, parang merong ano eh, apoy sa mata. Talaga pong ano eh, mainit po talaga, no? Pagdating sa depensa, no? Iba eh, pansinin niyo nung kalaban nila Ginebra at ito pong T N T, iba po talaga yung ano, yung the last two games po ng ano, San Miguel na talaga pong may gigil. Kaya ayun.
Sa game uh, four, mukhang ganyan na naman po, no? So, of course, aabangan pa rin po natin ang diskarte nito, ha, ni Chot Reyes. Okay? So, shoutout na po tayo, guys. Okay? Shoutout na po tayo. Dito po tayo sa ating nakaraang content, guys, no? Ang dami po nanonood. Alam niyo, natutuwa ako. Alam niyo kung bakit. Dito po sa ating nakaraang content, and ito, kanina ko lang in-upload yan. Ang dami pong nagsasubscribe. Mga thirty na yata. So, sa mga hindi pa sakay kayo dyan, no? Tinitignan ko po, meron pong isang sikat na vlogger na dyan na maraming followers. Halos sabay po kami. I mean, call, yung views po namin eh, nagkakaparehas. Biruin mo yan, nakikisabay si DoyTV. Ganyan na po kalakas ngayon ang DoyTV. <laughs> Salamat po guys, ha. Alright, dito mo tayo. Basahin na po natin yung mga komentaryo dahil kasama kayo lagi dito. Ito ang advantage nyo dito eh. Edwin Lobo, pag wala si Poy Erram sa Game four, panalo ito sa S M B. Malay nyo naman. Malay nyo naman, no? Pumasok na yung mga layup ni, ano, ni Heruela. <laughs> Dito tayo, ha. Charlito Galiposo. Bilib na nga ako sa'yo kasi totoo yung mga balita mo. Ayoko nang tinitira mo ibang kupunan. Ano nyo pong ibig nyo sabihin tinitira yung kupunan? Magbalik ka lang, tinitira mo pa yung ibang... Ano po sinasa... Ano pong ibig nyo sabihin, no? Ano pong tinitira, no? Anong ano doon? Anong anong paano tinitira? <laughs> Oh, pangit pakinggan. <laughs> No? Alam nyo, no? Ewan ko, no? Paliwanag nyo po, sir, ha? Mag, mag, mag ano kayo dyan, bigay kayo example, ha? Di ko maintindihan yung sinasabi nyo, eh. Andresito Lantason, go, go, three zero na sana, idol, kung hindi natalo sa controversial. Eh, yun nga po yung ginamit na, gina, ang inspirasyon ngayon na San Miguel, eh. Kaya, <laughs> kaya, <laughs> nako, di natin na lang kung nakabuti sa kanila yung game one win na yun. <laughs> I mean, hindi. Yung nangyari, ha? Yung, tawag dito, yung desisyon, no? Okay, yung dinesisyonan ng mga magigiting na ano. <laughs> Okay. Dito tayo, ha, kay Joseph Pineda. Salamat po, idol, sa pa-shoutout. Yes, welcome po. Okay, maulan daw po no umaga sa Pilipinas, no? Nako po. Alright. Sabi ko na po yung galit ng S M B dahil, ayun. Yun nga po, no? Segunda ko yung sinasabi mo, Sir Joseph, no? Para sa akin po, no? Uh, kahit di nila sabihin, yun ang nararamdaman nila eh, no? Sa mga reaction lang nito ni Al Chua. Ito ah, sa akin lang ah, uh, ramdam nila, no, na unfair talaga yung tawag na yun, no? Okay. So, kaya talagang dun sila, no? Pinang, dun nila hinuhugot, no? Yung kanilang, ano, tawag dito, yung gigil nila, ika nga, no? Mismo na pong si Alfrancis Chua nagsabi niyan, talagang gigil sila. Okay. Lalo na nanonood si Al Chua, nakita niyo po ba, humingiti. Ah, seryoso, no? Siguro sabi niya, subukan niyong magpatambak. <laughs> Siguro ganun, no? <laughs> Alright, dito tayo, ha. Kay Rodel Akoko. Ano boy, kaya naman pala manalo ang S M B back to back pa. May nagkomento kasi na parang hindi mananalo ang S M B kontra T N T kasi ang gusto Ginebra ang pumasok. Di ko po alam sino nagkomento nun. Okay, extra power guy. Idol, good A M. Ang Terrafirma po ba ay S M C din? Ah, ewan ko po. <laughs> Diba ano yan? Ewan ko <laughs> kung saan talaga yan. <laughs> Okay. Huwag kayong mag-alala katropa T N T. Andyan naman. <laughs> Well, I agree. Nandyan naman po ang mga ano, tawag dito, mga technical committee, no? Para, no? Para makasiguro na tawa, tama ang mga tawag. <laughs> Di ba ba? Kaya nga sila nandyan eh. <laughs> Di ba? Correct me if I'm wrong, ha? Di ba? Kaya nga may technical committee para mag-correct. <laughs> Kaya huwag kayong mag-alala. <laughs> Okay. Dito tayo, Martin Dakoy-Koy. Boss, yung P B A, parang ano po, Rain or Shine, hindi, kulang. Nandyan po yung ating idols, ha, na ano, ah, uh, ano, ano ba yan? Ano nga ba yun? Converge. Okay, yan po. Kaya, hindi lang po sila. Okay? Aminin na natin kung wala naman talaga M V P San Miguel, ano na M P B A? <laughs> M P B L na po <laughs> pinapanood ngayon. O baka nasa ibang bansa na lahat ng players natin. <laughs> Di po ba? Nick T V Vlog. Okay, three zero na sana. Ah, yun lang. An andyan ba kabayan ang technique? <laughs> Congrats S M Beer for the win. Okay. Uh, naging motivation ng, yun na nga po sinasabi ko, no, Arthur Sabahe, no? Vincent Nava. Good day kabayan do. Iba talaga si Ross the veteran. Congrats. Yes, I agree. Okay. Okay lang matalo T N T. Alam na natin na dehado ang T N T. Well, at first we know or expect expected natin, no, napapalag-palag sila, no. Okay, naginawa naman nila nung game one, no. Okay. Nanalo nga sila, di ba? Alvin Gabayno, okay. Archie Hilar, yun. Sabi naman po ni Alvin Gabayno, kaya naman turnover nagpatalo si T N T. Yun nga po yung maximum defense na pinapakita po at pinakita na San Miguel. Ang siyang naging susi nila, no. One shot at a time lang eh, no? Itong ano, itong T N T. So yan po ang istorya, yan po ang nangyari, okay? So yan lang po muna guys ang ating balita ngayon, ang ating content ngayon. Magbabalik tayo, no, sa susunod na video content at mga pa-shoutout. Ma'am Irene Kilia, shoutout po sa inyo, ha. Okay, Sir Ramil Raimundo, Ramil Gonzaga, Balbino Diala, okay. At uh, Wenceslao Hapon, alright.
Mga Bobby, ha? Bobby Payawal, Bobby Kabading, okay? Sir Asani Senior, ah, Sir uh, Tronson, okay? Alejandro Tronson at si Sir, of course, Carlito Protasio. At sa lahat po na nanonood dyan, mga taga-Saudi, nako, ang dami nanonood dyan. Lagi po nakatutok daw. Okay? Salamat po ha sa inyong panonood. Next content po, kita-kita tayo.
Salamat po sa panonood. Subscribe na para sa mga susunod na basketball at boxing videos.